So ayun na nga, eto na naman tayo, nangungulit. Ayan, tumungtong pa talaga sa bangko ang matangkad para kumuha ng bunga ng saging. Ang tawag nga pala sa saging na to ay Thousand Fingers Banana, na kilala sa Malaysia na Musa Pisang Seribu. Yan, galing no? Huwag ka nang magtaka kung ba't alam ko yon. Tinuturo talaga yun sa grade 6. Eh 4 na taon ako na grade 6. Paano hindi malalaman yon? <laughs> At eto na nga, mabalik tayo. Ayan, tinuturo ni mama dito sa akin na tanggalin din daw ang mga bulok para itapon. Eh sabi ko, hindi ko po itatapon, ipapakain ko na lang po sa itik. Mabubusog pa sila, mananaba pa. Ayan, nangalay nga si mama kakaturo at kakahawak ng lagayan. Kaya umalis na lang, naiwan ako mag-isa. Sanay naman tayo mag-isa. So yun nga, pinas forward ko na at nakakangalay panoorin yung mukha ko. Pero kung mapapansin nyo yung mga manok dyan sa likod ko, ayan ay Bounty. Magandang klase yan, malalaki. Kung gusto nyo bumili, nandito lang ako. Ayan oh, nag-commercial pa ng mukha ang pusang gala. <laughs> Happy ka, happy. Ito, ipakita ko sa inyo yung buong bunga. Lagay na rin natin yung puno para makita nyo. Lagyan natin sound para kunyari may dating din. Yes, maiksi lang. Tama na, baka makapira yun pa yung bunga sa kabila. Yan, kung gusto nyong bumili ng saha, suhi kasi ang tawag dito. Pag gusto nyong bumili ng suhi, may libre pa kayong bunga na bulok. <laughs> Joke lang, pampakain ko talaga to sa itik. Mayaman kasi to sa vitamins at mineral para sa mga itik. Haba nito, oh. Kung sino man makahula kung ilang peraso ang bunga nito, libre na yung suhi niya. Yes. Yan, pulutin natin ng mabilis para sa mga itik na mga gutom na. Ito yung kalabaw. Lilibot ko kayo ng mabilis. Yan. Yun yung mga baboy. Yung baboy bagong manganak. 15 biik naman. Sayang lang at namatay yung apat. Ito yung baka. Titingin pa to, titingin pa. Yan, yan, yan. Ayan, nahiya lang, nahiya lang. Yes! Dito tayo sa mga itik. Yan. Yun lang, pag-aagawan nila to. Sabay-sabay nating panoorin yung mga itik. Ubus nila yan, saglit lang. Kaya pala may pato dyan kasi yung pato hindi na umaalis. Kaya pinabayaan ko na lang siya dyan. Tapos, balik tayo dito sa likod sa may saging. May nakita kasi akong unggoy kumakain ng saging. Ang pamagat nga pala nitong vlog ko, walang humpay ang iyong kain pag saging ko ang iyong kinain. Oh yes.